Ika nga ng iba, kay sarap talagang ma-in love, lalo na kung ipinaparamdam sa'yo araw-araw ang pagmamahal. Yan ang pakiramdam ng 26 anyos na si Jeline Resimo, isang government employee mula Surigao del Sur. Kanyang ibinahagi sa social media kung paano ipinapakita at ipinaparamdam ng kanyang kasintahan ang pagmamahal nito at appreciation para sa kanya. Sa mga litratong ito, makikita ang lahat ng bouquet of flowers na iniregalo ng boyfriend ni Jeline sa kanya mula noong 2022 hanggang 2023. Pagkukwento niya, ang unang bouquet daw kasi na kanyang natanggap mula sa kanyang kasintahan ay agad na nalanta kahit na inayos niya pa ito sa vase. Kaya naman simula raw noon, itinatabi niya na ang lahat ng bulaklak na natatanggap niya mula sa kanyang boyfriend. Sa pamamagitan daw kasi nito, naaalala ni Jeline at nagiging buhay sa kanyang puso ang pakiramdam kung paano mahalin at ma-appreciate. Ito rin daw ang nagpapaalala sa kanyang worth it ang hindi pagbitaw sa kanilang relasyon. Pagbabahagi pa ni Jeline, ang kanyang kasintahan daw ang unang nagbigay sa kanya ng bouquet of flowers kada buwan pagkatapos ng kanilang official date.